Para makapagpababa ng timbang at sugar. Galing kami doon sa dulo. Kalabaw. Inayos na dito yung ano, uh, creek nila sa Alapan Tubi. Ayan, ganda na. Inayos na siguro ni Mayor. Yun, ganda maglakad dito, nakaka-relax. Para ka nasa probinsya. Medyo hindi lang pantay ang kalsada. Ayan, malawak na pala yan. Ito, hindi pa nagagawa yung creek. Ayan, lakad. Tatalbos. Ayan, malapit na kami sa McDonald's Lancaster. So, lakad ng lakad. Ayan, may kalabaw pa. Lancaster na. Ayan na, Shopwise na. Shopwise. McDonald Lancaster. Ayan, alas siyete na. Ayun, natapos din ang journey for today. Isang oras mahigit. Maraming salamat at magandang umaga.